Sapat na supply ng tubig ngayong summer season. Ito ang tiniyak ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S dahil sa naging paghahanda nito upang hindi magkaroon ng water shortage ngayong tag-init. Ang mga detalye panoorin sa report na ito. Tiniyak ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S na sapat ang supply ng tubig sa Metro Manila at karatig probinsya sa gitna ng nararanasang matinding init ng panahon. Ayon sa M W S S, inaasahan na nila ang summer kaya nakapag-ipon na sila ng tubig para sa panahon ng tag-init. Sa kasalukuyan, nasa two hundred seven meters ang level ng tubig sa Angat Dam, kaya tiyak umanong hindi magkakaroon ng water shortage ngayong taon kumpara sa one hundred ninety-five meters noong nakaraang taon. Ang Angat Dam ang pangunahing pinagkukuhanan ng supply o katumbas ng ninety percent ng tubig para sa Metro Manila at karatig probinsya. Ayon pa sa M W S S, bababa na rin sa eighty-six percent ang dependency ng mga naturang lugar sa Angat Dam kapag naging operational na ang Wawa Dam sa Rizal ngayong taon. Anila, kaya nitong makapagbigay ng isang taong water supply na mayroong mahigit seven hundred million liters per day. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.